Yo, what's up sa inyo guys? Ito nga pala yung ating uh, scooter dito sa ating uh, dito sa Dubai. Ayan, yung ating service. So makikita nyo guys, ito siya, para siyang mini bike. Ano siya, tawag dito scooter dito sa Dubai. So ito yung mga service nila dito sa Dubai. Ayan, dahil nga nagtatrabaho tayo, uh, kailangan natin ng service. So ito yung service natin dito sa Dubai. Ayan, kung makikita nyo guys, ayan, electric scooter siya. So ito nga pala guys, uh, ilan nga ba yung masasakyan, masasakyan nitong bike na to, itong scooter na to? So kasi yung mga iba kasi ginagawa nila, uh, inaangat nila to, yan, taas, tapos uh, nakatayo sila dyan. Wala yung upuan, tinatanggal nila yung upuan, wala yan. So tayo, uh, Philippines tayo, mga Pinoy tayo, di ba? Uh, ang ano ba nakasanayan natin sa atin ay yung motor, di ba? May angkas. So ang ginawa ko dito sa akin, ayan, binabaan ko yung aking uh, manibela. Ayan, tapos yung upuan nilagay ko. Ayan, kasi may upuan talaga yan, pwede mong tanggalin yan. Ayan, pwedeng i-adjust yung upuan at pwede rin tanggalin yan. Pwede kang nakatayo mag-drive dyan. Nga lang, isa nga lang, isa nga lang makakasakay. Kasi ako, ang ginawa ko, upuan, nilagyan ko, nilagay ko yung upuan niya. Pag bumili ka kasi ng scooter dito, kasama na yung upuan na yan. So, ito pa. Ito, wala to. Wala to dati. Ito, nakalagay dito yan. Yung plate na yan. Ito. So, pag uh, may angkas ka dyan, nakatayo yung angkas mo dyan. Nakatayo siya. So, sa akin kasi, ayoko nung nakatayo. Baka kasi mamaya maaksidente. Ginawa ko, bumili ako ng ito, flat, flat bar. Yan, tinaas ko siya ng konti para yung iaangkas mo ay makakaupo siya. So, pwede ka nang magsakay ng ano dito na nakaupo, magangkas, driver. Ayan. Tapos dito, pwede ka ring magsakay ng bata na nakatayo. Diyan. So, bali, tatlo kayong makakasakay dito sa scooter, sa mini scooter. Kayang-kaya niyan. Ayan. So, napakalupit niyan, guys. So, ito pang kinagustuhan ko dito. Ayan. Ayan siya.
So, uh, at so yun guys, uh, nasabi ko na, 'di ba? Tatlo yung makakasakay dito sa mini scooter. So kagandahan pa nito guys, naka-disc brake siya, ayan. Sobrang lakas ng preno niyan. At yung gulong niyan, makapal yan. Hindi yan basta-basta mabubutas o sumisingaw. Dahil yan tubeless. Tubeless yung gulong na yan. Ayan, naka ano na siya, naka disc brake na siya. Harap likod yan. Disc brake din yan sa uh, harapan. So naka-shock din siya. At meron din siyang shock. Kaya hindi hindi din kayo mag-aalalang masira yung ano, kasi nga uh, pag nagsakay kayo ng tatlo dyan, uh, bumabalance yung ano bigat dahil may shock. Hindi siya ano, hindi siya basta-basta masisira dahil nga may shock siya. Pwede kang magsakay ng dalawa, tatlo kayo. Ayan. So dito naman guys, ayan kung makikita nyo, may dalawang ilaw siya. L E D yan guys. Mapakaliwanag yan, napakalakas niyan sa gabi. Sa gabi yan, uh, sa gabi yan ano, ginagamit. Kasi pag sa umaga mo yung ginamit, malakas din kasi yan sa battery. Kaya minsan hindi ko rin ginagamit pag gabi, maliwanag naman sa daan. At ito, may signal light ka. Dalawa, nandyan signal light mo. Tapos, uh, ito yung charger niya. Diyan mo sak yung charger. Tapos may ilaw din yan guys, pagka sa gabi, pag sinindi mo yung ilaw. Ayan. So tatry natin mamaya. Ito yung wire niya. Ayan. So ito na. Uh, try natin siyang sindihin. Ganito lang yung paggamit niya guys. Sasaksak mo lang. Susihin mo lang yan. Pagkatapos mo susihin yan, uh, diyan mo makikita kung ilan na yung charge niya. thirty-nine. Pag yan kasi nag-zero yan, hindi mo na mapapaandar yan. Kailangan, uh, bago mag uh, ten percent yan. So ten, kailangan ten point, uh, bago mag ten point nine yan, kailangan naka, naka-charge ka na. So ito yung open niya. Ayan siya. So dapat uh, ang acceleration niya hindi dito guys, kung hindi ito. Ito, ito yung acceleration, acceleration niya. Pag pinit mo yan, andar na siya. So dito mo rin makikita yung takbo mo, kung ilan na yung tinakbo mo. So sa akin kasi forty-four pa lang. Dahil nga bago-bago lang, dito-dito lang ako sa labas, pasok, trabaho lang. So yun siya. Tapos ito yung ilaw niya.
Ayan yung sinasabi ko na ilaw. Tapos signal light. Tapos busina. So ito yung busina. So yun. Ang lakas ng busina niya. Ayan yung ilaw. Palakas. So yun lang guys. Uh, ito yung ilaw niya. Naka-signal light ba siya? Hindi. Uh, basta siya. Pagka kasi uh, sinindi mo yung ilaw, kusang iilaw yan. Ayan, may, may ilaw pa yan sa baba. So, para iwas na rin aksidente. Para pag sa gabi nakikita ka ng mga uh, sasakyan na may ilaw ka. Yan, may ilaw din yan sa likod. So pag sinignal, signal, signal light natin, ayan. So isa lang yung aandar. So ayan ang signal light niya. Ayan siya, guys. So yun lang guys, uh, na-share ko lang sa inyo yung ating mini scooter na dito sa Dubai, ang mga service nila dito. Ayan. Magkano nga ba tong scooter na to? Sulit nga ba to sa presyo niya? Ang scooter na to guys ay nine hundred dirham dito sa Dubai. Ayan, sulit nga ba yung nine hundred mo dito sa Dubai na scooter? At tatlo na kayo makakasakay. So yun lang, comment lang kayo guys sa mga nakasulit nga ba dito, dito sa scooter na to. Thank you for watching.